Hindi
Puntahan na lang kaya natin, tapos balik na lang tayo rito.
pwede sa bahay nila, kuwan.
Puntahan na lang natin. Tara. Puntahan natin yung may-ari ng lupa. Ako po si Daddy Frankie, <clears throat> mga charity vlogger. Nakita namin kasi yung sitwasyon nila, yung bahay nila. So gusto ko silang pagawa ng bahay. Pero yung bahay na ipapagawa namin, light materials lang po. Oo. So balik na lang kami or hintayin na lang namin yung text.
Oh, Daddy Frankie. Opo,
Nakuha naman na nila yung number namin.
opo.
Saan yung asawa mo?
Sinumpong nga, Daddy Frankie, bumalik sa kanila, alam niya, ang kausap ko si Madam.
Anong oras babalik yon?
Gabi na, <laughs> kung alam niya, wala na yung, alam niya, ano yung ganun lang kasi, kung kayo, Daddy Frankie, na lalaki, kapares kayo, hindi, ano eh, kausap ko si Madam, pala, tagpuin yun, Daddy Frankie.
Ay, pero babalik din, ganun lang lagi. Tampuhin.
Opo, pasensya na po kayo sa kanya.
Sana makausap natin yung ano.
May bahay sila dyan, Daddy Frankie, dyan sa Panipoy.
Sa?
Panipoy, dyan, oh. Diyan, yung padaanan niya yan, yung waiting shed na kurbang ganan.
Pwede lakarin lang? O malayo?
Eh, malayo yun, na pa, ano, pa,
Makakapasok yung sasakyan?
oh, makakapasok yan, yung sasakyan niyo.
Kasi kung hihintayin ko pa yun sa barangay, matagal.
Ay, walang ano ng barangay ito, Daddy Frankie, kasi yung barangay po, kuwan lang, ano lang, yung talagang may-ari ito. Yung kuwan na, yung kapatid nito, Daddy Frankie, si Kuya Emi, kaya si Kuya Biab. Yung colonel, bali isa lang sila yan na silang magkapatid eh, kapatid niya eh. Sila na pinaubayan na itong lupa na sobra sa bypass. Bali wala na sa kanila itong lupa, Daddy Frankie, kasi mayaman sila kasi. May ano doon pa sa likod yan, sa bandang dulo na yung pala yung ini-spray na mangga sa kamaisan. Talaga mayaman sila talaga.
Sana lahat mayaman, no?
Nililinisan ko yung lupa nila kasi nakiki ano ako dito sa lupa nila para wala silang maisabi.
Bakit yung anak ninyo, bakit nandoon sa kanila?
Ayaw ibagay sa akin, Daddy Frankie.
Bakit? Eh, ikaw ang tatay, di ba?
Opo,
O di ikaw ang may karapatan.
hindi ayaw sa akin yung bata, silang nagpalaki kasi, Daddy Frankie.
Ah, sila ang nagpal...
Pero sa madaling salita, yung nagkukontraksyon pang malakas pa yung kontraksyon ko yung una, sinusuportahan ko rin, nagbibigay ako ng suporta sa bata rin.
Ah.
Hindi mo pwedeng kunin kasi ikaw pa rin may karapatan. Kasama mo ang asawa mo, karapatan mo yun bilang isang magulang.
Ayaw sa akin, umiiyak yung gusto, nauna ni biyanan ko kasi.
Hmm?
Diyan lumaki sa kanila po, Daddy Frankie, yung bata.
Sa bagay. Kaya siguro nila kinuha, baka hindi nyo kayang alagaan yung bata.
Kaya yun yung nasa, hindi, kaya ko rin, eh, kaso lang kasi, yun si biyanan ko, gustong-gusto nila, awa. Parang bunsong anak ko na ito, si Miriam, may tupak talaga yung anak mo, sabing gano'n, eh, biyanan ko.
Oo.
Kasi kung pasumpungin, maingay si Miriam po, Daddy Frankie, pag umano yung sumpong niya kasi, maingay yan, mahirap na intindihan. Kung minsan, wala sa mood sa oras, umalis, hindi ko makayanan. Bahala ka, sabi ko, kung aalis ka, wala naman akong ginagawang masama sa iyo na kan, aalis ka, di maya-maya nandyan na naman, babalik.
Babalik din.
Opo, ganun ang pag-uugali niya. Kagaya ng kausap ko si madam, wala namang ginagawang masama, bigla-biglang nagtatagpo.
Ah.
Ganun ang pag-ugali, Daddy Frankie, yung
Pag may kausap kang iba, magtatampo siya.
oo, mas lalo babae ang ano, <laughs> parang gali, ganun ang ugali. Pinapaliwanag ko sa inyo, Daddy Frankie, kung kayong mga lalaki, okay lang. Kuwan. Hindi siya,
Sige, sige, okay lang. Basta hintayin lang natin yung may-ari kasi kung sabi mo alas 5, malay natin dumating para mapagsimula tayo.
Opo.
Sana mapagsimula tayo. Sana pumayag sila.
Opo, awa ng Panginoon na kinausap ko na rin yung hiniram ko yung Rick po, kuwan, pumunta sila yung magtutulong sa akin ng vlogger, sabi ko.
Oo. Oo.
Ay, oh, sabing gano'n, bakit hindi
Puntahan na lang kaya natin. Tapos balik na lang tayo rito.
pwede sa bahay nila, kuwan.
Puntahan na lang natin. Tara. Puntahan natin yung may-ari ng lupa. No? Doon tayo. Balik. Oo. Tuturo niya. Sama ka? Pupunta kami sa may-ari ng lupa na pagtatayuan natin ng bahay ni Tatay Lito. Magpapaalam kami. So sasamahan tayo ni Tatay Lito, no?
Opo.
O, tara. Sinabi naman niya na gusto lang kami makaharap, di ba?
Oo, opo.
Sige.
Marami. Sige po. Tao po. Sir.
Boss pala niya to, mga kababayan. Kakaroon ng ano eh. Yan. Ayon kay Tatay Lito, mga kababayan, boss niya po yung kakausapin natin. At sila yung may-ari ng lupa. No?
Kampanya sa Team Soriano. Gabi na umalis bukas Hindi makakapunta doon sa kabila, yung bahay nila doon. Sabi mo nga, kung na pupuntahan ko para alam mo eh, Daddy Frankie na kailan pupunta doon si Uncle Jaime?
Sabi, last punta po nila nung ginanap po yung meeting de avance ng Soriano sa Magpa.
Kanina, yung nagpakot ka. Hindi, nagpakot sila nung kaninang umaga. Babalik pa sila bukas mamaya o bukas.
Hindi ko lang po alam. Kasi minsan alas 3 po ng madaling araw, umuwi sila eh.
Kaya, anong oras sila umalis ngayon na?
Around 1.
Alas 2. Ay, pero bukas pupunta sila doon sa kabila, yung bahay nila.
Siguro.
Umaga sila pumupunta doon, ano? Anong oras na pumupunta sila doon, eh? Alas 7 sila pumupunta, Daddy Frankie, doon, kung pumupunta sa bahay doon.
Lang po, chat ko na lang po, wait lang.
Oo, sige, pasuyo na lang, mas maganda. Explain mo na lang yung gustong mangyari ni Tatay Lito.
Ah, sige po.
Gusto lang namin magpaalam sa may-ari ng lupa kung okay lang.
Na?
Na kung okay lang na pagawan sila ng bahay. Light materials lang naman. Mga coco lumber lang, hindi po semento.
Ano pong magiging purpose mo?
Titirhan po nila.
Yung
Ganito yan, ma'am. Ako po si Daddy Frankie, <clears throat> mga charity vlogger.
Oo. Hmm.
Nakita namin kasi yung sitwasyon nila, yung bahay nila.
Hmm.
So gusto ko silang pagawa ng bahay. Pero yung bahay na ipapagawa namin, light materials lang po. Oo.
Sige po. Get.
So yun lang. Ayaw namin kasing papasok.
Without permission.
Yes. Okay? Thank you.
Sige.
Sige.
Explain ko na lang po.
oh, sabi mo kay Uncle Jaime, nabanggit ko na rin kaninang nag-usap na kami din eh, Uncle Jaime.
Oo.
Kaso lang kasi gusto ni Uncle Jaime makakausap si
Opo.
Makausap ako.
Daddy Frankie, kaso nagkataon
Tagaliaga din kami.
Opo, sige.
Oo.
kasi na umalis sila ng alas 2 na nagkakampanya pala kasama si Team Soriano.
Yun si John po eh.
Okay. Matanong ko lang, ma'am, sila po ba ang may-ari ng lupa na yun?
Opo, sa kanila po yun.
Ayun pala.
Family house po. Siya na po nagka-handle.
Family house. Nagpunta rin kasi kami sa barangay kaninang umaga. Sabi nila, government property na daw.
Ah, hindi po.
Ay, hindi.
Po yun.
Oo. Sige, sige. Salamat. Sige pa, pa-chat na lang kung anong masasabi nila. Baka sakali mag-response.
Opo.
Oh, yun na ano nyo na Daddy Frankie, sila ang may-ari nito. Kung yung tinitirahan ko yun.
Oo.
Yung barangay, wala silang kaano-ano doon, Daddy Frankie.
Okay. At least nagpapaalam ako.
Opo, opo. Oo.
Ayaw ko na may problema. Gusto lang namin makatulong.
Opo.
Nakausap ko na rin si Uncle Jaime. Kung kuwan, papuntay mo sila sa mamo, sabing ganon, Daddy Frankie. Nagkataon na nakapag-anuan tayo, umalis sila kasama ng Soriano na nagkakampanya yung kuwan, yung sa butuhan. Alas 12 pala umalis na eh, na, kuwan,
Hmm.
Di din po sana.
Kuwan, may tanghali ka, ay mainit pa yun, ang bandang alas 2.
Okay na, ma'am? O, sige ha. Thank you ah. Pasensya na sa abala.
Eh, salamat din ha.
Okay.
Pakisabi mo lang kay Uncle niya.
Thank you. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Galing kami rito kanina umaga at pinabalik kami ng alas 4. Pero syempre, mag-aalas 6 na, hindi pa rin namin nakausap yung may-ari ng lupa. So, babalik na naman para makapagsimula. So, Tay, hindi na kami masyadong magtatagal, di kami mapaghintay kasi gabi na.
Oo. Opo, oh, Daddy Frankie.
May pupuntahan pa kami. So, balik na lang kami or hintayin na lang namin yung text.
Opo,
Nakuha naman na nila yung number namin.
opo, Daddy Frankie.
So, pilitin mo na lang din kausapin yung may-ari para kung ano ang sasabihin nila.
Hindi, nabanggit ko na rin yung umagang-umaga yung pumunta dyan, Daddy Frankie. Kaso, yung nagkataon na, kuwan eh, yung umalis na rin na, yung ano nang nabako na, minadala nilang binako dyan na sumasama pala sa kampanya.
Oo.
Kuwan.
Sige, sige, okay lang. Di bali.
Pero di bale, na ano niya na sa bata niya, yung caretaker niya doon.
Oo. Sige, di bali, balik na lang kami or maghintay na lang kami ng text nila. No? Kasi hindi pwedeng magsimula talaga tayo na walang paalam sa may-ari ng lupa.
Opo, Daddy Frankie. Opo, Daddy Frankie.
Ayaw ko nang magkaroon ng problema, ha?
Opo.
O, sige, thank you. Balik na lang kami ulit. Maraming maraming salamat mga kababayan and God bless po.